Pinupuri ka, Diyos Ama, Anak, Espiritu Banal, naming lahat mong nilalang, kaisa ng kalangitan.
Ilagak ang pasanin sa Diyos. Ilagak mo ang iyong pasanin sa Panginoon at Kanyang aalalayan ka. Hindi niya pahihintulutang makilos ang matuwid. Awit 55:22. Ipinapangako sa atin na kapag inilagak natin ang ating mga pasanin sa Panginoon, aalalayan niya tayo at hindi pahihintulutang matigatig. Ang mabigat ay magaan sa Kanya na pinakamakapangyarihan. Mapapagaan niya ito. Hindi niya tayo pababayaang mapalayo sa Kanya dahil tayo ay inari niyang matuwid nang manalig tayo kay Jesus. Ama, itumpak mo ang aming maling ugali na umasa sa magagawa ng sarili kapag kami ay may pasanin. Gawin mo na tanging sa iyo namin ilagak ang aming pasanin. Kung kailangang dalhin namin ito, ito ay pagaangin mo. Amen.